Kape tayo mga kanukis. Good morning. Saan ba kayo bumabangon? Sa manok o sa kape? So para sa akin, dalawa. Bago mag uh, manok, kape muna tayo. So another day, another tips na naman tayo. So may katanungan, di na natin ipa-plus dyan. So ang tanong niya kasi, uh, paano daw malalaman kung fowl cholera or malaria? Kasi pag sintomas yung pagbabasihan, same lang, namimilay, tum- tumatayo yung balahibo, ganun. Uh, ganito na lang mga kanukis, kahit na hindi ka eksperto or uh, baguhan ka, madali lang. Ito. Ayan. Itong, ito yung ipot ng fowl cholera or laway-laway. Uh, may halong puti at green. Ito naman ang sa malaria. Yan. Yan. Puro green. So yung gamutan nila, same, same, same yung gamutan nila. So magbigay ka lang ng Premoxil at saka sa umaga at saka sa hapon, yung tinatawag nating sul- Sulfur Q R. So ganun din sa malaria, ganun din sa fowl cholera. Control lang sa tubig. Oh yeah!